Magandang umaga po sa inyong lahat. Kamusta po kayo?
Good morning. Good morning.
Ethan?
Hello.
How are you guys? What are you up to? What are you doing? At maraming maraming salamat po sa mga nanood ng aming vlogs recently.
Yes, maraming salamat.
You know what, June? There was something that flagged up on my Facebook Reels.
Ano yun?
At kinalaunan, pinanood ko na talaga yung kanyang full vlog sa YouTube. Si Dr. Alvin is a vlogger dyan sa Pilipinas and he's been sharing yung mga quick information about medical health in a nice, fun way.
Oo. Hmm.
Pero marami kang matututunan talaga. And I've been watching that he visited England. Not just England, UK in itself.
Oo. Ah, anong nangyari?
At nakakatuwa kasi, you know what, manghang-mangha siya sa experience niya dito sa UK.
Ano yan, reaction video?
Maybe this one is a reaction video from us, and maybe it's about time that we just recap on the things that we experience every day that became a norm for us na hindi na tayo naso-surprise.
Ah, o sige nga. Ano yung mga yun?
You know what, maybe we'll just touch up on a few things that based from his travels. At siguro it's about time that we appreciate what we experience every day. Kasi naging part na nga ng everyday life natin that we've become so used to it.
Ah, naging norm na lang, no?
Naging norm na. And it's not taking it for granted. Maybe it's just this vlog will make us appreciate yung mga everyday things that's around us and within our reach and capacity.
Ah, sige nga. Ano ba yung mga ano?
You know what, June, yung pagdating niya, nakita niya yung gaano ka luma yung mga buildings and yet it's still standing tall.
Ah, totoo yan, no?
Yung mga architecture, how solid it is.
Mga structure na katulad ng mga castles, no?
Yes, mga, maski yung ano lang, yung everyday na offices, office spaces.
Mga houses dito. Oo. Naalala mo yung bahay natin dati? Yung pinakaunang bahay na, oo.
Unang bahay namin was 100 years old, 19th century ang tawag nila.
Over 100 na nga eh.
Over 100 years old nga, totoo nga yun, sabi nga ni June, over 100 years old.
Over 100 na. Buhay pa, no?
At talagang well-maintained pa rin at solid pa rin yung kanyang pundasyon.
<laughs> Tsaka maano pa rin, nagmo-modernize na.
Tuwang-tuwa siya kasi sabi niya 13th century na mga buildings, it's still being preserved. Totoo po yun dito. They take pride in preserving yung mga heritage sites, mga houses.
Houses. Mga listed ang tawag nila doon sa mga ganun.
At yung iba naman talagang you cannot just modernize it without asking for planning permission. Yung mga tawag nga ni June na listed na properties, which we've got loads dito within our area as well sa Stockport in itself, Stockport Town Center, makikita niyo ang daming listed area.
Mga cottages No?
Listed na mga properties doon.
Cottages, terrace houses, mga two-door na house na building.
Tudor na mga buildings.
Yan. Papakita natin dyan sa pub natin. Para at least may idea sila.
Yes.
Pagpunta sila ng England, may mga ganong building na listed. No?
Oo, at talagang matagal na matagal na panahon na po iyon.
Mga 13, 1400 din. <laughs> Tagal na nun.
Aside from that, June, he was really fascinated nun sa cobbled stones sa footpath.
Asan yan? Maraming cobblestone, di ba? Ang normally, katulad ng road na to. Pakita mo yung road na to.
Alright, hold on, let me just show them.
Yan. Minsan, kinukubera na yan, cobblestone sa ilalim nito.
Actually, yan, hindi po nila sinisira yung ilalim po niyan.
Oh.
Yung pag binakbak nila yan, actually nun sa mga side roads din, eh, makikita nyo cobblestones pa rin yan.
May mga road na ganito, cobblestone. Roman era ata yan.
Oo, hindi pa rin nila sinisira, even up to this age.
Mga Roman era na Nigo, saan yun?
Talagang inaayos lang nila, mini-maintain lang.
Napunta siya ng York, no?
Kasi sabi niya, June, sa Pilipinas daw, eh, maski maayos pa yung daan, eh, sinisira din. Hindi nila maintindihan kung bakit sinisira na sinisira yung maayos na daan.
Hindi na may maintain siguro.
<laughs> Hindi mini-maintain, kaya lang, maski maayos yung daan, eh, sinisira pa rin.
Ay, grabe.
Bakit kaya?
Tax money.
<laughs> There's something about it.
Oo.
Siyempre, ano yan. <laughs> There's something, somebody's making money out of it.
Fishy talaga. Oh, hindi lang yun. Pero yung maganda sana yung government, no, na may maintain nila yung mga ganun.
At saka, namangha siya kung gaano kalinis.
Malinis talaga.
Every corner there's a bin and people take pride in keeping the area clean. Talagang, yung mga bata, maski, yes.
Kasi, oh, tinuturo at young age eh. Yung pag-recycle.
Napaka-importante po dito. Yung mga bata, when they were young, maski isang pakete ng candy, hindi nila maitapon-tapon sa sahig.
Hindi naglilitter. Lalagyan nila sa pocket.
Bibit-bitin nila yun sa pocket nila. At the same time, ganun din sa school. Kung ano yung basura nila galing sa lunchbox, they gonna bring it home kung hindi nila naitapon sa school. At guilty-guilty itong mga bata if they gonna throw it.
Tsaka wala nag-spit, no?
Meron din siguro.
Bihira, bihira.
Meron dun, pero it's like a taboo.
Oh, bihira nga eh.
Yes.
Unless builder ka. <laughs> Grabe.
<laughs> At another thing, nung nagliliwaliw siya dun sa town center, nakita niya may defibrillator.
Ah, oo.
Totoo po yan na readily accessible ang defibrillator dito sa mga town center.
Sa mga public area.
Maski nga sa, as we go past sa Stockport lang, may pub dito na you can just use the defibrillator if needed.
Sa mga pub, may defib. Oh, so in case emergency, no?
In case of emergency. They talagang, ano talaga sila dito. Yung primary care is important to them because they know very well kung hospital lang mga isang tao dito, it will cost a lot from taxpayers' money.
Saka wala nagba-vandalize, no? Wala nagnanakaw.
Pero nagpa-vandalize.
No, no defibrillator. That's what I'm referring to.
Ah, wala nga, wala, wala.
At saka June, siguro part of his travel na pansin niya, wala masyadong mga parak.
Ah, kasi oo.
You know why? Kasi ang daming CCTV.
Totoo 'yun, maraming camera.
Heavily, ano ito yung reliant ang UK sa CCTV. At everywhere, eh, namamonitor naman nila kung merong crime na nangyayari.
Kaya walang traffic enforcer, 'no?
Kaya ka makikita na security guard. Pagpasok mo ng mall, walang security guard kang makakasalamuha.
Wala, ano na 'yan,
Maski sa loob ng mall, wala ka rin makikitang security guard na all of a sudden magpa-pop up. Pero meron silang security sa loob ng malls din that if it's needed, then they are there.
Ano pa bang meron dun, nakita mo?
Tapos June, another thing na namangha siya, eh yung nung nag-start na siyang pumunta sa grocery.
Ah, oo.
Yung nutritional value,
Oo, nung pagkain.
pagkain, naka-detail doon.
Meron din naman sa Pinas.
At saka yes, meron din yan sa Pinas. Pero namangha siya kung yung variety ba ng ready-made na food na may nutritional value.
Pero hindi common. Oo, tsaka yung sinabi niya pala yung milk, 'no?
Saka yung mga gatas, ang dami-daming iba-iba pong klaseng gatas.
<clears throat>
Malula kayo sa gatas dito. At the same time, yung mga keso at saka yung mga, ano ba, hamon, mga hamon, no?
Tsaka yung mga pagkain dito may label para sa may mga allergy, 'no?
Yes, nakalabel po yun na if you got any nut allergy or you have other allergies, naka-label po yan.
May specific na ano.
But you know what, June?
Tsaka
Look how busy it is, but it's still a beautiful day. Bumabaybay tayo dito papunta sa Marple.
traffic ni first time 'to, first time na.
Traffic. <laughs> Because it's a sunny day, people, and it's a weekend, kaya oh, bihira naman ang traffic.
Bihira ang traffic dito. Oo, bihirang-bihira.
At makikita nyo dito, bus stop. Another thing na namangha siya, yung travel niya, based from his travel, is yung
Transport service.
transport system.
Hmm.
So, dyan sa bus stop po niya ay makikita nyo yung timetable.
Oo.
I don't know if I can zoom it. Oh, hindi.
Wala.
Kasi si Jun ang bilis magmaneho na dito sa area na ito. But you can, eh, ang bilis mo eh.
Ayan, oh, basta.
Hindi natin maano yung timetable.
Eh, kailangan sumunod sa tamang speed limit.
<laughs>
Businahan ka, 'no?
Alright.
Oo.
So, may sa bus stop po na yan, may timetable and it shows you kung ano ang bus na kailangan nyong i-take at kung anong oras siya darating. And most of the time, and all the time, I think it is reliable.
Regular sila, 'no?
Reliable po dito ang transport system. At ganun din ang Train. Siguro there's gonna be some delay.
Oh, yun nga.
But still in that delay, ay aabisuhan din naman kayo dun sa platform kung meron delays. At binibase pa nga niya, tinitingnan niya sa Google, sa phone niya, sa Google. Sabi niya namangha siya talagang on time, no? Pareho talaga kung ano yung nandun sa Google, ganun din yung nandun sa train.
Yung time talaga. Tsaka ano, isa lang yung services na stagecoach, no? Depende sa area.
For the train, there's different kinds, June.
Oo. Oo, bihira kasi tayo mag-train eh.
May Northern, may Virgin, may dating Virgin, but it's not a Virgin anymore.
Virgin.
I forgot what it is. Pero there are different types.
May tram.
At saka may tram din dito.
May tram din tayo. Oo.
Taxi service, yes. May mga taxi rank everywhere.
Uber.
At may Uber din na ginagamit dito.
May Uber. Dami ditong serve. Napaka daling gamitin, no?
Napakadaling gamitin.
Parang easy, ano, easy access.
At saka, June, when he was in the shops, he was amazed na talagang cashless tayo.
Totoo yun. Wala na tayong dinadalang cash.
We live in a cashless society in here.
Bihira yung cash, no?
Talagang maski kami ni June, we hardly have any cash in our bags and wallet.
Oo. Puro debit card.
Actually, wala na ngang wallet si June. Dati nagwa-wallet pa ito. Sa phone na lang niya. At ganun din ang Apple Pay.
Oo, sa phone, no?
Oo.
Lahat dito cashless. Lahat ng transaction, lahat online kasi.
Talagang reliable po ang online transactions dito.
<clears throat>
Reliable ang online payment. PayPal.
Saka sa hospital, lahat computerized.
Yes.
<clears throat> Lahat ng data mo, computers.
Sa hospital na. But June, we're focusing on his travel, isn't it? Yung experiences niya.
So, saan na tayo sa topic na yan?
So, sabi niya nga, yung ease of travel, of ease of getting from one place to another, at saka
Ang ganda ng pub, oh. Eh, may defib dyan. Nasaan na ba yung defib dyan? Pakita mo yung defib.
yung way of life siguro talaga dito.
Andiyan yung defib eh. Somewhere here. Saan na ba?
And as we're talking about, ang daming kegs ng beer, oh. Dami. At yan, very iconic.
Ayun, defib, oh. Nasa loob ng phone booth.
At sa loob ng phone booth, ng old phone booth, yung defibrillator.
<clears throat>
Maski dito sa small town na ito, they have a defibrillator. Kaya nga, June, it made me realize, and there's other things that he's pointed out, na talagang it became a part of our everyday life na, I don't know, have we taken it for granted?
Siguro, hindi siguro. Kasi parang nasanay ka na eh.
Nasanay ka na kasi naging parte na yun ng everyday na buhay mo.
<clears throat>
At
Masashock yung from here pupunta sa ibang bansa na developing country na walang-wala nung gamit.
alam mo, nasa-shock ako pag lumalabas tayo ng bansa, June, eh yung paggamit ng cash.
Oh.
Saang bansa? Ah, dahil yung oo.
Sa iba. Oo, kasi bitbit natin ang cash at saka yung coins.
Sa Europe. Hindi tayo masyado nagde-debit card.
Eh, ngayon hindi na, wala talaga, wala na akong coin purse, wala talaga. If you have a coin purse dito na, coins dito lang sa sasakyan kasi minsan may mga parking pa na nag-aano pa ng coins.
Meron naman ako 'pag nag-Europe tayo, meron tayong global card.
Global card ang ginagamit namin.
Oo.
Meron din kaming option na gano'n.
Oo, Curve o kaya yung Revolut.
At huwag po kayong mag-alala, maski i-bend nyo yung pera dito.
Plastic.
Maski yung plastic na pera namin dito, eh ayos din naman, tinatanggap yan.
Kahit laban niyo, <chuckles> laban.
Maski laman nyo yan, <laughs> ayos rin, tinatanggap pa rin sa shops.
<chuckles> Oo.
What you will just encounter is that if you have a 50 pound bill note, ay baka mahirapan kayong bumili.
Note, oo. Bihira 'no? Mm.
At mahirapan kayong tanggapin nila. Kasi it's not an everyday thing na ginagamit nila.
Uncommon.
Which we'll tackle on some part in another vlog about dun sa pera.
Oo, yung mga pera 'no? Yung mga pera, pakita natin.
Siguro it's interesting for us to show you yung pera and what it means and which one do they accept, which one they don't accept.
Totoo, pakita natin. Pakita natin yung mga pera dito 'no, para at least may idea sila. Pupunta sila ng England, yung mga iba-ibang klaseng pera.
But Juna, in your ano nga to, opinion talaga,
Hmm.
na-take for granted mo ba yung mga ano ba, yung ease of life dito?
Siguro hindi masyado siguro, ewan ko. Kasi parang normal na sa atin, eh. Unless pumunta tayo sa ibang area na naghahanap tayo ng nito, ganyan, na bihira natin ginagamit 'no?
Yun na nga, you know what, June? Kasi naging part ng everyday life natin, na-realize ko, eh parang na-take for granted talaga natin yung mga comforts in life na na-experience natin dito. It was only, yes, it was only when he talked about it, yung everyday experiences niya na parang, huy, everyday itong ginagawa namin ah.
Kasi lahat dito oo.
At sa kanya manghang-mangha siya. Kasi nga, it's a new experience altogether.
Oo, totoo nga. Na ano siya 'no, nasho-shock siya.
Ganun din siguro whenever we go abroad. Manghang-mangha tayo, especially when we first went to Spain, yung food, di ba?
Tsaka yung tao 'no, sa gabi 'no, lumalabas sila.
Eh, oh, lumalabas sila. At ito yung mga gaya niyan. Yung pag Sundays, people are just out and about.
Ano yung weather kasi.
And pag maganda yung weather, people are just cycling.
<clears throat>
This one is a group of cyclists, I think, na bumabaybay dito.
Dami, mahirap niyan. Ang hirap niyan mag-drive.
<laughs> May mga oh, mahirap. Mahirap magmaneho sa pag ganito, maraming bibisikleta sa mga liliit na daan.
Cyclist.
So, yung malinis na paligid.
And then another thing, June, lest I forget, yung tubig pala.
Ano ba yan? Ah, oo, totoo yan.
Iba na iinom namin straight from the tap.
Yung water. Yung water, no?
Oo, at yung iba naman, bumibili pa sila ng filter, Brita.
Naiinom pa natin. Oo.
Gusto nila. Iba naman, nagbo-bottled water. But yes, you can drink the water from the tap, straight from the tap dito.
Sa UK, no?
Malinis, malinis pa rin po. Kaya, siguro it's time to really just, ano nga to, yung ma-appreciate natin yung everyday things that's within our reach.
Huwag mo i-take for granted, no?
Don't take it for granted wherever you are. Yung clean air, clean environment, at saka yung marangyang buhay.
Totoo yun. Lahat kasi very accessible, no? Napakadaling ano yun. Kaya siguro na ibang nakatira dito, lumaki na, parang hindi na sila nagiging resourceful.
Totoo yun. Yun naman nga, sa sobra kasing within reach ang everything, eh parang maski sa mga anak namin, napansin namin, they are not as resourceful kung if they were to live sa Pilipinas.
Oo, totoo yun. Ayan.
Kasi talagang sila pag may nawawala, "Oh, I'm just gonna buy it online."
Oo, mabilis lang eh.
Mabilis lang. <laughs> Ganun lang sasabihin nila, hindi nila mahanap sa bahay.
May Amazon.
"Oh, I'm just gonna buy it online.
Oo.
It's gonna be delivered later on." Oh, sabi ko, hindi ganun sa Pilipinas. So you're gonna find, you need to fix it kasi you just don't throw it away and you don't have that readily available funds.
Oo, you try to fix yung ano,
Sabi ko nga sa kanila, ako nga pag wala kaming pangdikit, eh yung butil ng sinaing ang ginagamit kong glue.
ano yun, bigas, sinaing, nagiging paste, no? Nagiging glue.
Oo.
Yung resourceful, no?
At saka yung gawgaw, ginagawa naming ano yan, parang pandikit.
Pwede ba yun?
<laughs> Oo, pwede yun, lulutuin mo.
Baka wala nang gumagamit nun.
<laughs> Dati yun, kasi nga napakahirap ng buhay at hindi ka palaging may pera.
Totoo yun. Hindi ka palagi may pera.
So, this is it from us, from June and She, a Filipino family in the UK.
Yan, maraming salamat.
Maraming maraming salamat po sa inyo na nag-subscribe sa amin recently.
Thank you. Yung nanonood.
This is just sharing our experiences. Hindi naman po kami mga eksperto. Always correct us if you've got it wrong.
Oh.
It's always nice to read your comments at marami pa sa inyo nagpapa-shoutout. June, sino ba yung shoutout mo?
Shoutout mo yung pinag-reaction natin.
Yes, si Doc Alvin dyan sa Pilipinas.
Video.
Maraming maraming salamat po sa pagbisita nyo dito sa UK.
Oh, shoutout.
It made us realize of the things that became a norm to us na we've been taking for granted.
Oh. Yung mga ano niya, no, mga reaction niya dito sa UK, no.
Tuwang-tuwa po kami dun sa pagbisita nyo dito. All the best every time. And to everyone, have a good day.
Yan. Have a good day, no?
Keep safe. And be humble as always.
Punta tayo ng ano. Teka, pakita mo yung countryside at dito na tayo magtatapos. Yan. Ayun na, bye-bye.
Bye, guys!